Hi mga ka-Jho Walk in Tour P H, ito po ang Team Jho Pinas. Uh, andito po tayo ngayon sa labas para po maghanap tayo ng pwede natin tulungan ngayon. So, halika po, samahan niyo po ako.
Ano yan, te? Ah, kayo mismo ang kumuha?
Opo, kami ho. Pero pa ano lang ho yan, pabenta ho sa amin.
Ah, pabenta sa inyo. Tapos, meron naman kayong kikitain dyan.
Opo.
Anong oras ka pa ba dito?
Ah, minsan ho, maghapon ho.
Maghapon ngayon, anong oras ka dito?
Hindi ko lang ho alam kung hanggang ano ho. Pag naubos ho yan.
Hindi, hindi. Kailan, anong oras ka pumunta dito ba?
Mga alas nuwebe ho.
Alas nuwebe. Diyos ko, may nabenta ka na ba niyan?
Meron na po.
Ilang piraso naman, te?
Tatlong balot na ho.
So, halimbawa, ipinabebenta sa inyo, magkano naman kita mo?
Depende ho kasi, kasi ang ano lang ho sa amin, limang piso lang ho sa amin.
Limang piso lang.
Oh.
So, ibig sabihin, kada isang kilo nito, limang piso lang ang tut...
May limang piso ho.
Eh, di ma...
Sa isang balot ho, limang piso.
Eh, di paano yan, te? Ah, halimbawa, hin, ah, tatlong piraso ang nakuha mo, ay, nabenta mo, o tatlong balot, quinse.
Balot ho. quinse.
Eh, kung paano kung halimbawa, ah, maghapon ka, i-, ah, di ba, nag-start ka alas nuwebe hanggang mamayang hapon.
Hindi oh, pag halimbawa kumita ng five hundred, hatiin ho eh.
Hindi, ang, ah, halimbawa ba, nag-start ka ng alas nuwebe, tapos natapos ka hanggang hapon, tapos ang nabili lang sa'yo is tatlong balot.
Gano'n.
Eh di paano yun? fifteen, fifteen pesos lang.
Oh.
Walang hirap naman. <laughs> Ayan. So, bali ang sabi ni ate, ito patinda lang daw to sa kanila. So, patinda lang daw to ito sa kanila. Ah, ang kita niya dito is five pesos sa kada isang balot. So, kung halimbawa sa isang balot, tatlong peraso maghapon, may quinse siya. Ayan, may quinse siya. So, te, ano nga pala pangalan mo, te?
Ano po, baby rin po.
Babylin. Ilang taon ka na ba?
twenty-five po.
May mga, ay, bata ka pa, te. <laughs> May, may anak ka na ba?
Po? Meron na po apat.
As, asan yung anak mo?
Tatlo. Ay, ayun po yung panganay, tas ito yung bunso.
Ah, andito sila lahat.
Po.
Ayan. Kasama ni ate magbenta ng prutas, tas gulay. So, kung ibig sabihin, te, kung maghapon ka dito, maghapon din yung mga anak mo.
Opo.
Eh, paano kayo nakakain ito?
Hindi, oh, pupunta ko siya sa ate ko. Do, doon ho.
Malapit lang dito. Ah, malapit lang dito. Tapos kakain, tapos babalik ulit. So, ikaw, sino kapalitan mo?
Wala po, dalawa lang po kami titinda.
<laughs> Paano kayo kakain yan?
Oh, pupunta pa ho doon, sa may ate ko doon.
Ah, doon, doon kayo makikikain. So, bali, te, ito na yung hanap buhay mo?
Opo.
Eh, paano kung halimbawa walang magbenta sa'yo ng, ah, magpabenta pala ng ganito?
Yan po, mga sampalok po, mga ganon.
Ah, may ano, yun din. Eh, paano kung, ay, sa sarili mo na yun.
Yun ho yung sa amin.
Kumbaga, ibinebenta mo lang din dito. Eh, paano kung halimbawa walang mga, walang bunga? Ano ang, ano ang kita?
Wala. <laughs> Kasi nag-aaral pa ho yung panganay ko.
Ah, nag-aaral siya. Ay.
Paano yun, te? Halimbawa, tatlong balot lang yung nabili mo, magha nabili sa'yo maghapon, di may kinse ka. Eh, paano yun pag uwi mo?
Opo.
Paano yung sa pambigas nyo?
Hindi, oh, minsan binibigyan niya, binibigyan din kami ng may-ari niyan. Halimbawa, kumita ng two hundred, isang daan kami, ganun.
Atig isang daan.
Oo, kasi naaawa, ganun.
So, ibig sabihin, ano, mayroon ka ng pangsaing yun sa, kasi sabi mo nga, maghapon ka dito kung halimbawa hindi ito maubos.
Pambili-bili. Oo. Oo.
So, maghapon.
Minsan, nilalako pa namin. Lako-lako.
Pero naubos naman.
Opo.
So, paano yun? Ah,
Pag hindi po siya naubos, gagawin ho namin, nilalako namin. Iniikot-ikot namin.
iniikot nyo hanggang sa maubos. Anong oras naman kayo natatapos no?
Kasi ano, kahapon ho, saglitan lang din ho, kasi dyan ho kami nagtinda sa may school. Ano, nagsimula ho kami no ng ten. Natapos na ho namin mga three. three or two.
three or two.
Oo.
So, ano din, no?
Opo.
Mat- matagal-tagal din yung guguli na oras para maubos. So, ibig sabihin natin, ito na lang yung ano nyo, ito na lang talaga yung pinagkakakitaan nyo na pang-araw-araw nyo para makasurvive.
Opo. Pagka wala na ho talaga, yung asawa ko naghahanap ng maano, ah, mapapasukan.
Ah, sa trabaho.
Opo.
Kapag walang pasok, ate, kasama mo yung mga anak mo magbenta.
Opo.
So, asan
Pagka ayaw nila sumama, dun iniiwan ko sa ate ko.
sa ate mo para lang ano. So,
Tapos dalawa lang ko kami magtitinda. <laughs>
sino ba to si ate?
Ah, hindi oh, hipag ko ho.
Kapatid mo rin? Kaibigan mo? Ah, ito hipag mo. Ayan sila, ay mga anak ni ate, kasama din niya magbenta dito kasi wala daw pasok. So, ito yung business niya. <laughs> Ito yung pinagkakakitaan nila. Yung pinagkakakitaan nila magtinda ng prutas saka gulay. So, kanina pa sila dito. Bali, ang nabili pa lang sa'yo, ate, ilang balot?
Bali, apat po.
Apat pa lang na balot. So, may twenty ka na nante. <laughs> So, may twenty na nito si ate. Ito yung tinda niya.
Kasi kinukuha pa ho yun sa may F D R.
Saan yun?
Papunta pa ho ng G M A.
Ah, doon pa ya.
Akit pa ho ng, i, ano, tatal, ano, tatawid po ng ilog bago akit pa ho ng bundok.
Ah, so bali, sino pala ang ano? Sino pala ang kumuha nito?
Asawa ko at saka yung kuya ko.
Inakyat pa nila yan.
Opo. May salo ko sila.
Doon sa may, doon sa may-ari. Tapos, ipinabenta rin sa inyo. So, ito, malayo pa palang pinanggalingan itong kayo nito nila ate, oh. Binebenta nila.
Wala pa kayong almusal niyan, Tino. Ang aga niyong pumunta.
Meron na po.
Ah, meron na rin. Maaga lang na ano. So hanggang anong oras to na tayo aabutin?
Depende ho, pag alam ba hindi po mabenta, ikot-ikutin pa ho namin. Lalako pa.
Hanggang maghapon na naman, ano. So parang yung iba mong mga gagawin, hindi mo na magawa dahil lang sa kagusto mong maubos to.
Bago kami umalis, nag-ano na ho kami doon.
Ah, linis na.
Naglilinis na.
So bali, te, kung halimbawa meron, parang minsan ba naisip mo na sana meron na lang ibang trabaho or mas, or parang mas gusto mo na na okay yung ganito na lang na magtitinda. So ibig sabihin,
Ano, sa sa akin no, gusto ko talaga may trabaho.
ah, may trabaho.
Kasi oh, para makaipon, maka ano ng gamit.
Kasi kung ito, parang tama lang lagi sa inyo, no? Kung baga, pag pangkain lang talaga to.
Pangkain-kain lang.
So hindi mo ba, hindi ka ba nag-try te na halimbawa mag-apply?
Ano, nag-apply ako no, yun lang oh, yung mga anak ko.
Wala magbabantay.
Oo.
Kasi kung ganito nga pagtinda-tinda, es pwede mo siyang madala.
Kasama ko.
So sa pagtrabaho, sa pagtatrabaho, wala.
Ayoko, ayoko. Ayoko nga, dito mo ilagay. Oo.
Ito yung anak ni ate, oh.
Dali na.
Yun lang yung problema. Gusto din ni ate magtrabaho kasi ito nga, magkano lang naman ang kita niya dito, tama lang sa pangbili ng pagkain.
Oo. Dadalhin ko na ho doon.
Tapos, tama lang yung kita dito sa pagkain. Eh kung magtatrabaho daw siya sana, merong kita. Kaya lang, konti. So, sige, ganito na lang, te. Ah, pakyawin ko na lang to lahat.
Ay, maraming salamat.
Ha?
Sige. <laughs>
Papakyawin ko na lang to lahat para makauwi ka na.
Opo.
So, magkano nga ang ano nito? Magkano ang forty?
twenty-one mo kasi yan, forty ho.
So, magkano siya lahat eh?
Opo. Hindi ko pa na ano lahat kasi mahirap po, mahirap pa ako mag ano sa compute.
<laughs> So, ayan, para kasi ano, uh, bali, papakyawin ko na to para makauwi na kayo kasi tingnan mo yun.
Doon pa.
<laughs> Tingnan mo, oh, yung anak ni ate, ayan.
<laughs> Doon po kasi pupunta.
Para at least makapagpahinga na rin kasi kung hanggat hindi daw ito maubos, ang plano pa nila dito, ilalako pa nila hanggang anong oras pa yun, te, no? Hanggang mga alas tres.
Opo.
So ngayon, para maaga kayong makauwi, papakyawin ko na to.
Kasi doon pa ako kami pupunta sa ate ko pagka naubos.
Na. So ito, pakyawin na natin tong tinda ni ate para makauwi na sila. So bali, ano, bali twenty-one pieces yan, te, no?
Opo.
Tapos forty. So bali, tapos etong dahon ng ampalaya. Tapos yung
Ayun, may laing pa.
Laing po. Ay, okay mo.
So, ayun. So, bali pakyawin na lang natin tong uh, lahat ng tinda ni ate para makauwi na sila kasi itong mga anak ni ate nandito. So, bali ang total, te, nine thirty lahat na.
Apo.
So, ito yung total ng tinda ni ate, nine thirty lahat. So, para makauwi na rin sila na mag-asawa at saka mga anak niya kasi gusto magkano lang yung kita niya. Ayan, oh.
Asan na yung ano mo, pera mo?
Nakain yung anak niya. Dito lang sa lapag, oh.
Hawak. Wala sa akin. Oh.
Ayan si ate. Ay. So, sige te, bali nine thirty lahat. Pakiuna na natin yan para makauwi na kayo.
Apo. Sige po. Maraming salamat po.
Ayan. So, ito te. Uh, gawin na natin isang libo. Ah. Gawin na natin isang libo yung pabilang te.
Five, six, seven, eight, nine, ten.
nine thirty lahat. So, ayan. Gawin na natin. Bali, ang total nung tinda ni ate, yung mga yan, tsaka yung laing, nine thirty.
Po.
So, bali, gawin na lang natin isang libo.
Maraming maraming salamat po, te.
Ayan, te.
Ay.
Pakuha na lang din ito.
Ala.
Oh. Makadagdag din sa'yo.
Eh, salamat po.
Oh.
Maraming maraming po salamat sa inyo.
Ayan.
Malaking utang na loob po to sa inyo.
Ay, hindi ba? <laughs> Pag utang na loob, te, tulong na rin sa'yo para makauwi na rin kayo ng mag, ano, mga anak mo. Thank you. Ayan, ayan, uuwi na, oh.
Babay na kay Babay na kay ate. Salamat po. Babay na kay ate.
Ayan.
Salamat po.
Sige, te, thank you. <laughs> Naano na siya, oh. Bye-bye. Sige, te, thank you. Ayan, uuwi na sila. Ubus na yung tinda nila. Ayan.
Ma'am, ano nga po ulit pangalan, ma'am?
Ah, yung channel, Jho Walk in Tour P H.
Yo.
Jho Walk in Tours P H.
Lower P H.
Sige, bye-bye. Ayan, mga kauwi na kayo, ha. Ingat. Bye-bye. Ayan, oh, ang cute no, no, oh, ha. <laughs>